Guys, sa ngayon guys, nagpa-flash na rito sa dashboard yung ano, yung para i-change oil siya kasi dati saka ko pinaka-change oil to. Kaya nakita ko naman sa ano, parang madali lang, kaya pinanood ko muna sa YouTube at ito nga yung ano, yung gagawin ko dito sa mismong click ko. Kaya nakita ko naman na madali lang kaya kasi pinanood ko yung YouTube ng isang vlogger. Ito nga. Kaya sa ngayon guys, alam mo naman na fanatic tayo ng mga Korean ano, kasi nga nakasama ko sila ng sa mas mahabang panahon, yung mga Koreano, yung sa iba't ibang bansa guys, talaga Koreano yung aking mga bossing sa mga sa Samsung, sa Hyundai. Kaya yung product nila eh binabalik-balik ako guys. Itong SIC, yung SIC guys, gawa ng South Korean, saka itong SIC na gear oil. Ito namang Click 125 nito, 800 lang. Ito M5, hindi siya mahusay, semi-synthetic lang nilagay ko kasi may sabi-sabi sa mga vlogger dyan na masama daw fully synthetic, kaya tatry natin. Eh, isang vlogger nga, ang dami siyang basher eh. Ito nga, sinunod ko pa rin siya. Ginamit ko yung semi-synthetic, saka itong scooter gear oil. Ayan guys, eh, hinanda na natin yung lagayan ng oil. Itong ano natin. Kumpleto naman tayo guys ng gamit. Bagamat wala tayong mekaniko sa shop natin, eh okay lang. Kumukuha lang tayong tiyempo na makakuha tayo ng ano, kumpleto naman tayo gamit. Ayan oh. Dati naman tayo may mekaniko, pero kumukuha lang ako ng tiyempo yung makuha ko talaga yung gusto kong mga mekaniko. Sa ngayon guys, ito na tayo. Tutuloy ko na itong ano kasi gagamitin ko itong motor na ito maya-maya, eh change oil natin. Ito nga yung meron naman tayong gamit na mahusay. Yung made in Germany na yan guys, bracket na set. Eh, 14 lang naman yung gamit doon sa pangilalim ng engine oil. Saka dito sa gear oil, eh 12. Clockwise sa ilalim muna yung engine oil. Tapos pagkakabit natin counterclockwise. Kasi dala na tayo nung araw, nasira, nasira ko yung RXT 135 ko. 3 months pa lang, naglakas loob akong i-change oil. Mali yung pH sa ilalim ng engine nut. Ayun. Ang laking trabaho. Pinahinang pa namin nung araw. Tagal na yun. Sa ngayon, 135 ko, ibabalik ko sa stock nandun sa likod. Eh, nililinis-linis para sa painting. Ito guys, bali, i-upload ko na rin sa YouTube channel ko, saka sa FB Reels. Ito guys, oh. Wala nang intro-intro guys. Ayun ko na yan.
Tag-ulan ngayon kaya hindi gaano nalilinis yan. Dito naman yung ano, yung engine oil, ay yung gear oil guys, ito. Yung tatlong ano nito. Itong nasa ilalim, tatanggalin ko yan. Clockwise. Clockwise yata. Ito, clockwise. Tama ba ako? Tapos ito, dito ilalagay yung ano, pagka na ano na, dito ilalagay yung ano, yung gear oil. Tama ba ako? Oo, tama. Yan. Yan. Ito. Pinaabot ko lang ng 5 minutes para normal na yan sa ating YouTube channel. Dati na tayong monetize pero na-demo tayo. Kaya iniba ko yung name ko. Dating Batang Sandstorm. Ngayon naman, Unay Saudi na lang nilagay ko. Kasi instruction yun, pagka ikaw ay na-demo, mag-ano ka, mag-edit ka ng name mo, change name mo ng channel mo para mag-reapply pagdating ng araw. Ito guys, malapit ng 5 minutes. Yan natin yan. Hinto na natin yung ating video. Yan. Basta tinatandaan ko lang yung ilalim. Yung pagpihit. Baka maano naman. Ay, umaga guys, yung ating shop guys. Ayan. Yung shop natin, bagamat walang mekaniko, okay lang. Yan, meron naman tayong compressor, mga pang-vulcanize na machine. Yan. Kumukuha lang tayong tiyempo para makuha natin gusto nating mekaniko. Ayan guys. So, paano guys? Hanggang sa muli. Hanggang sa susunod na mga vlog guys ng Uni Saudi. Sige guys. Bye bye.